Pinuna ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y mali sa pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos na mahigit 6.3 trillion pesos na 2025 national budget. Sinabi ng dating Pangulo sa podcast ng kanyang anak na batay sa hawak niyang kopya ng Bicameral Conference Committee report ay wala itong bisa at hindi dapat ipatupad dahil maraming blangko sa halaga ng nakalaang pondo. Napansin umano ito ni Congressman Isidro Ungab na siyang chairman ng House Appropriations Committee noong nakalipas na administrasyon. Kabilang na dito ang pondo ng National Irrigation Administration at Philippine Coconut Authority. Karamihan anya ay may blangko ay nasa pondo ng Department of Agriculture at may blangko rin umano sa unprogrammed appropriations para o kaya dapat anya itong iakyat sa Korte Suprema dahil pirmado na ng Pangulo. Inihahanda na umano ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito at posible ring sumama si Ungab sa mga petisyon.